Natin siyempre si Asiana ng Bebe Love.
Yes.
Ngayon kasi susubukan nila mag-uwi ng total cash prize na 200,000 pesos. At panalo rin ng 20,000 yung charity nyo.
Yeah.
Asiana, ano ba yung charity nyo?
Kay Mama's Hope po kami magbibigay.
Mama's Hope.
Yes.
Yan. Mama's Hope Haven of Norway.
Yes.
Yan. Kaya ito po, manggagaling po sa kanila ang 20,000 na donation para sa inyo.
Yes.
Okay? Now it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. Magbigay ng dahilan kung bakit nagtatanan ang magkasintahang teenager. Go.
Stricto.
Sa unang attempt o subok ng bata, mahihirapan siyang gawin ito.
Walking.
Posibleng makita sa loob ng police car.
Barel.
Sign o palatandaan na ang sapatos ay bago.
Tag.
On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka ka-excited sa Valentine's Day?
10.
Let's go, Asiana. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. Magbigay ng dahilan kung bakit nagtatanan ang magkasintahang teenager kasi stricto ang magulang, sabi ng survey. Boom! Sa unang attempt, mahihirapan siyang gawin ito ng bata. Sabi mo'y maglakad. Ang sabi ng survey, okay.
Yes!
<laughs> Posible makita sa loob ng police car, sabi mo'y baril. Ang sabi ng survey, wow! Sign o palatandaan na ang sapatos ay bago, may tag pa. Sabi ng survey, hey, hey! On a scale of 1 to 10, gaano ka ka-excited sa Valentine's Day?
Okay lang.
10. Ang sabi ni survey dyan ay, wow! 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 55 to go! Yan na, 55!
55 left.
Let's welcome back Wilma.
Ang mother! Ang mother!
Oh, here we go!
Ang nanay na gipet. <laughs>
Eto, sa tingin mo, ilang puntos na nakuha ni Asiana?
Sa Shana, sana malaki na yung puntos niya para hindi ako mahirapan.
Parang ganun na nga. Parang ganun na nga.
Yan!
145!
Ayan na naman siya! Ganda rin kami dati!
Ganito, di ba? So, 55 to go.
<laughs> Gagalingan ko, anak.
55. Simpleng simple yan. So at this point, makikita ng viewers ang sagot ni Asiana.
55.
Give me 25 seconds on the clock. Here we go, Wilma. Magbigay ng dahilan kung bakit nagtatanan ang magkasintahang teenager. Go.
Mahigpit ang magulang. Pass.
Sa unang attempt o subok ng bata, mahihirapan siyang gawin to.
Maglakad. Tumakbo.
Posible makita sa loob ng police car.
Police car. Police.
Sign o palatandaan na ang sapatos ay bago.
Makintab.
On a scale of 1 to 10, gaano ka ka-excited sa Valentine's Day?
10. 9.
Dahilan kung ba't nagtatanan ng magkasintahang teenager.
Sobrang in love!
Let's go!
Ay!
Ready?
Eto na! Ba't sila nagtatanan?
O dahil Valentine's Day bukas, unahin muna natin ito.
Ay!
Gaano ka ka-excited sa Valentine's Day? 10 being the highest, sabi mo 9. Ang sabi ng survey,
Yeah!
Ah! Meron!
Ang top answer dito ay 5.
Ay, 5 lang?
Surprisingly, 5 ang top answer natin dito. Sign or palatandaan ng sapatos ay bago. Makintab.
Makintab, makintab.
Nandyan ba yan?
Ay! Nandiyan dyan!
Meron. Ang top answer ay malinis. Posible makita sa loob ng police car. Siyempre, ang mga pulis.
Ang pulis!
Ang sabi ng survey, baril ang top answer, baril.
Hindi ba pwede ang pulis, guys?
Eto, sa unang attempt o subok ng bata, mahihirapan siya gawin to. Tumakbo ang sabi mo.
Tumakbo!
Ang sabi ng survey, oh!
Ah! Ah! Bakit wala? Ano ba ginagawa ng bata?
Oh! Ang top answer ay maglakad. Nakuha mo. Tapos second, magsalita.
Ay!
Isa na lang.
Ah!
18 points to go.
Oh my goodness!
Magbigay ng dahilan kung ba't nagtatanan ang magkasintahang teenager. Sabi mo dahil siyempre, sobrang in love.
Sobrang...
Oh! Sobrang in love!
Ah!
Ay, nako.
Ibigay mo na yan!
Eto na lang. Eto na lang muna. On a scale of 1 to 10, gaano ka ka-in love kay Otit?
10! 1,000 points!
Eto na. Survey says, sobrang in love.
<laughs>
Yeah! <laughs>